Matapos ilipat sa Camp Aguinaldo sa Quezon City kahapon, balik Villamor Air Base sa Pasay City ang pagproproseso sa mga residenteng inilikas dahil sa Super Typhoon Yolanda. Sa ngayon, mahigit 3,000 pamilya na ang lumuwas mula sa Eastern Visayas. Ang mga walang kakilala sa Tent City muna sa Villamor Air Base Elementary School, pinatutuloy. Live mula sa Pasay City, may report si Marisol Abdurahman. Marisol?
Jessica, matapos nga nating maranasan na medyo kalituhan at talagang medyo nagkaroon ng konting gulo kahapon, ano, dahil sa biglaang paglilipat ng operasyon ng Oplan Salubong mula dito sa Villamor Air Base papuntang Camp Aguinaldo, ibinalik na naman muli ang operasyon dito ulit sa Villamor Air Base ngayong araw. Marami pa rin ang mga lumikas mula sa mga lugar na hinagupit ng Bagyong Yolanda na sakay ng C-130. Sa Villamor Air Base na sila muli prinoseso ngayong araw imbes sa Camp Aguinaldo.
Na find out ng leadership na this is the best and optimized place for serving our evacuees. So after validating that, we're back here.
Ang DSWD nagbigay rin ng pahayag kung bakit bumalik sila ulit sa Villamor.
We're okay. Even the ladies po, nakikipag-coordinate po sila sa amin.
Kahapon kasi, doble hirap ang inabot ng mga evacuee nang biglang magpasya ang AFP at DSWD NCR na ilipat ang operasyon sa Camp Aguinaldo kung saan mas malaki raw ang espasyo at mas magiging centralized ang processing. Ang nangyari tuloy, ang mga nasalantang abot-abot ng kalbaryo na ligtasan, doble pagod pa ang sinapit. Wala raw itong kinalaman sa umano'y away ng DSWD sa mga taga Villamor. Ang kaso, mula Villamor Air Base, panibagong biyahe ba sa bus ang binuno ng mga evacuee patungong Camp Aguinaldo sa Quezon City. Kapag natukoy na walang kaanak sa Metro Manila, ibabalik pa sila sa Tent City na nasa Pasay. Pati tuloy mga volunteer naguluhan sa paglilipat sa operasyon kahapon. Buti na lang daw at hindi lahat ng kanilang gamit sa Villamor ay nabaklas nila. Pero tuloy raw sila sa pagbibigay ng tulong.
Napunta sila sa Aguinaldo, supposedly dito. Pero nung nandun na sila, kumbaga wala talaga, nagkagulo-gulo. So anong nangyari, umuwi na lang sila ng office kasi parang medyo hindi organized.
Nag-hands off po kami. Dahil inilipat na po ng Camp Aguinaldo.
Sa ngayon, mahigit 3,000 pamilya na ang inilikas mula sa Eastern Visayas. Kabilang sa mga dumating kanina ang magkapatid na ito na pansamantala raw umalis ng Ormoc City para makatakas sa masamang alaala sa trahedya at makapagtrabaho na rin sa Maynila. Ang problema, wala raw sila ng isang dokumento dahil tinangay ng bagyo. Dokumento rin ang problema ng 10 taong 3 gulang na si Dancel na gustong ipagpatuloy ang pag-aaral dito sa Maynila.
Kasi sayang, tutulungan natin sila pero not now. At this point kasi puro receiving lang po muna tayo.
Tuloy-tuloy naman ang paghahatid sa mga evacuee papunta sa kanilang mga kamag-anak.
Dumating naman ngayong hapon ang Kapuso Stars na sina Dingdong Dantes at Marian Rivera na namigay ng relief goods sa mga typhoon survivor.
Kailangan nila to bago sila umuwi sa mga bahay nila dito sa Manila.
Jessica, tuloy-tuloy pa rin po ang pagdating ng ating mga kababayan dito sa Villamor Air Base. Lulan nga yan ng C-130. Sa katunayan, kaninang 8:30 po ang pinakahuling arrival na ating nakuhanan. Same as usual po na ginagawang proseso pagdating na pagdating po nila, sinasalubong po sila ng ating mga volunteers, bibigyan ng pagkain, tumutuloy sila agad sa grandstand kung saan isinasagawa ang psycho-emotional counseling para sa kanila. At kung meron nangangailangan ng medical attention, that's the time na bibigyan po sila at agad sila nagpaparegister at tinatanong sa kanila kung meron sila mga pupuntahang mga kamag-anak at dyan mag-a-avail na po sila ng tinatawag na Oplan Hatid kung saan inihahatid po sila ng ating mga volunteers papunta sa kanilang mga kamag-anak dito sa Metro Manila o di kaya sa ibang lugar dito sa Luzon. Jessica?
Marisol, final answer na. Nandiyan na sila sa Villamor. Kasi alam mo, nakita natin yung mga kababayan natin sa Tacloban at kahit sa Guiuan sa Eastern Samar, no? Yung talagang tiyaga nila sa pagpipila, makasakay lang ng C-130 palabas sa kanilang mga lugar. And nakakalungkot na pagka dumating sila sa Maynila, eh may mga problema pa rin silang pagdadaanan dahil hindi pa ayos yung mga logistics kumbaga ng kanilang pagdating dito sa Maynila.
Ma'am Jess, nakita natin ano yan sa mga balitang yan. Nakitang-kita nyo personally nung nandun kayo sa lugar. Hindi oras pero araw ang kanilang binibilang. Araw, ulan ang kanilang pinagdaraanan doon, makasakay lamang sa C-130 kahapon. Nasaksihan mismo natin ang kanilang hirap naman pagdating dito sa Metro Manila dahil nga sa aberya kung saan talaga sila dadalhin. Napakainit ang panahon dito o hindi pa aircon ang kanilang bus at talagang kailangan nilang bunin ng ilang oras biyahe papuntang Camp Aguinaldo. Ngayon, when they have decided finally na dito na pala ang mas magandang lugar, inilipat muli sila dito. Kaya talagang naranasan natin ang nararanasan din nila kahit kahapon lang ano na hindi talaga biro ang pagod na kanilang nararanasan. At isipin na lang natin galing ito sa matinding stress at trauma na kanilang nararanasan. Anyway, we're hoping ano na sana nga final na ito. And mukhang final na nga na dito na mangyayari kasi ang sinasabi po sa atin ng Philippine Air Force na validate na indeed dito nga sa Villamor Air Base ang pinaka the best nga na lugar para i-cater nga natin ang ating mga kababayan. At mukhang yung mga naunang napabalita no, na turf war nga sa sinasabing mga ladies na siya ngang nauna naman dito sa operasyon at sa mga personnel nga ng DSWD ay naayos naman na daw at maayos na raw ang kanilang koordinasyon, Ma'am Jess.
Okay, kasi yun nga, sabi mo, hindi lang oras ang ipinila ng mga kababayan natin na nakarating dyan, araw. Ang hanap siguro nila yung maayos man lang, kahit hindi na masyadong komportableng matutulugan, mainit na sabaw, alam nila may tubig sila pag nauhaw sila, yung mga bata eh ma-check up dahil exposed na exposed sila sa elements matapos ang bagyo, tapos dun pa sa pila. Lahat naman yan natutugunan, Marisol, maski pa paano.
Pagdating sa pagkain, Ma'am Jess, talaga masasabi natin na talagang napakadami ng sumusuporta. Alam mo, nakakatuwa na rin isipin ano, na sa kabila ng trahedyang ito talagang lumalabas ang kabayanihan at pagmamalasakit ng ating mga kapwa dito nga sa ating mga kapatid na biktima nga nitong unos. Ano. Maraming pagkain kung pagkain lamang. Ano. Sa katunayan, Ma'am Jess, hanggang sa mga oras na ito, napakadami ng volunteers dito. Kasi 24, kumbaga 24 oras na rin po ang operasyon dito. 24 oras kasi ang arrivals ng ating mga kababayan. Pag alis ng C-130, may karga namang relief goods yan papunta sa Eastern Visayas. So dito may mga dumarating pa rin tayo mga volunteers na galing sa opisina at sila mismo ang nag-aalok ng mga pagkain doon sa ating mga kababayan na dumarating galing nga po dyan sa Eastern Visayas. Pagkain, tubig, marami dito. Ang hinihingi nga lang nilang tulong, Ma'am Jess, ay yung sana kung meron pa mga volunteers dyan na nagmamay-ari ho ng mga private vehicles na maghahatid po dito sa kanila papunta sa kanilang mga kamag-anak. Kung sakali na walang tutuluyan, may tent city po dito mismo sa Pasay City na kanilang matutuluyan. At ang magandang balita, Ma'am Jess, please allow me to say this, ano, meron pong project ngayon ang DSWD na Adopt a Family o ito yung kanilang Oplan Yakap. So magkakaroon ng homestay ang mga kababayan natin na walang mapupuntahan. So pansamantala, eh, kukupkupin na muna sila ng mga pamilya, ng mga volunteers din.
Okay, palikuran, napaka-importante kasi wasak-wasak yung mga tahanan nila, kahit yung mga airport, sa Tacloban, sa Guiuan, wala halos natira, yung mga runway lang. So, kailangan nila yan, basic necessity. May sapat bang at malinis na palikuran dyan sa Villamor?
Kung sapat, Ma'am Jess, sapat naman, ano, kaya lang kasi kapag kaganyan na nagmarami at sunod-sunod ang arrivals dito kasi, Ma'am Jess, hindi lamang C-130, ano, meron din mga dumarating dito na mga nakasakay sa bus through the Roro na dito na rin ang diretso. So kung kapag kaganyan na talagang yung dagsa talaga nila, eh talagang mahaba ang pila sa mga palikuran kasi dito sila, yun nga, dito sila nagsi-CR, dito na rin sila naliligo. May mga portalets naman din provide pero kapag sabay-sabay, eh napansin natin na talagang kulang pa rin ang facilities dito, Jessica.
Okay, sana ma-improve pa because they deserve the rest at yung relief na kanilang matagal na hinahanap dahil matapos silang ang masalanta ng Super Typhoon Yolanda. Maraming salamat sa iyo, Marisol Abdurahman.